Tell me something, it might just take the pain away.
Guys, ito na nga't magluluto ako ng spaghetti ngayon. Con tomate prito. Diba? Mainit na yung aking agua. Lagay ko na, guys. Guys, minadali ko kasi kapag nakita ng anak ko na pinutol ko, pagagalitan ako, sabihin niya, "Mama, magagalit sa'yo ang mga Italiano." <laughs> O, di ba? <laughs> Kaya nag-eskapo ako, guys. <laughs> Para hindi makita ng anak ko kasi yung anak ko nandun, nag-i-study. Halu-haluin ko muna, guys, kasi baka masunog sa ilalim. 8 minutos to, guys. So, ito na nga, guys, at luto na. O, di ba? So, ito na nga, guys. At syempre, buhusan natin ng malamig na tubig. Hugasan natin ng malamig na tubig. <laughs> Ang init naman ito.
Para hindi magdikit-dikit guys, kailangan hugasan niyo siya ng malamig na tubig. Okay? Yan. Ganyan lang naman ang truko niya. Palamigin nyo, pwede nyo rin itago sa refrigerator. Basta malamig na siya guys. Okay na, hugasan nyo siya ng malamig para hindi magdikit-dikit. So guys, meron ako ditong karne, medyo kilo. Ito ay uubusin ko para pang ano ko sa spaghetti. And then isang sibuyas at saka itong bawang, ubusin natin para masarap ang lasa, diba? At ang aking chicken cubes. Yun lang naman guys. Wala naman ibang sekreto dyan. Diba? Basta may pagmamahal, super duper masarap na yan guys. Kaya naman, hiwain ko muna to, diba? Hiwain ko muna yung aking sibuyas at bawang. O, diba? So, iwan ko muna kayo. Ibaba ko muna to. So, ito na nga guys. Yung bawang ay aking na ano na, tawag dito. At yung sibuyas naman ang aking hihiwain. Ang hirap maghiwa ng ano. Mapurol ang kutsilyo guys. Super duper. Kakatakot, baka masugatan ako. <laughs> So, ito na. Tapos na ang ating paghiwa. So, ito na yung kawali ko guys. Mainit na siya dyan. Yung aking wok. Lagay ko na yung bawang.
At syempre, halu-haluin ko para naman ma-mix, mix, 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 mix siya ng maayos. Maluto siyang pantay-pantay, guys. Papula-pulahin natin siya dyan. Ay, kabayong nahulog. At ilalagay ko na yung sibuyas. Tapos, ating halu-haluin. Papula-pulahin. O, diba? Kailangan natin siyang papula-pulahin dyan, guys. At meron akong isang chicken cubes dyan, guys. Tunawin ko muna siya dyan bago ko ilagay yung ating karneng giniling na medyo kilo. Medyo kilo, guys. Para hindi na mag-uulam-ulam yung aking anak. Diretso na sa spaghetti na lang. So, yan. Tapos, ilalagay ko na yung karne. Giniling. Ito. So, unti-untiin muna natin. Ayan. Malinis naman ang kamay ko, guys. Naghugas ako lagi. Pag meron akong hinahawakan. So, yan. Tapos, siyempre, halu-haluin natin para sumuot yung kanyang chicken cubes sa karne, guys. Diba? Yan lang naman. Ganyan lang naman kadali. O, diba? Kaya hindi ko masyado ano ang tawag doon? Mahalo. Kasi alam niyo naman, yung isang kamay ko ay may hawak ng telepono. Halo-halo ko na yan, guys. Siyempre, haluin ko pa rin mamaya. Kasi tingnan nyo naman, mapula pa yung iba, medyo maputi. So, takpan muna natin para lumambot siya. At syempre, haluin ko siya ulit. So, ito na nga, guys. At syempre, halu-haluin ulit natin. Kailangan mahalo siya ng maayos. O kasi may mapula pa, di ba? May hilaw-hilaw pa. Diba? Kaya ayusin natin ang pagluluto para hindi masira at hindi rin makasira ng tiyan, di ba? Kailangan lutong-luto, guys. Walang bakterya. Okay? So, yan. Takpan ko na, guys, ulit. So, guys, ito na nga yung aking tomate prito. Yung aking tomato sauce. So, yan. Lagyan na natin. Ilagay na natin.
So, ito na nga guys, nailagay na natin lahat at halu-haluin ko na. Lakasan ko ng apoy kasi nagtubig na siya guys. So, kailangan lutuin natin yung tomato sauce bago natin ilagay yung ating spaghetti. At titimplahan ko siya ng asin, paminta, at saka asukal. Huwag kayo maglalagay ng leche kondensada. Ha? Mga nanay, tatay, lolo at lola o mga auntie. Kasi magkakasakit kayo ng diabetes, lalo na yung mga kabataan. Ako, Diyos ko po, day. Kunting asukal lang. Matamis naman yan. Okay, wag leche kondensada. Hindi ko yung maintindihan kung bakit kayo naglalagay ng leche kondensada. Diyos ko po, diabetes ang hanap ninyo. Hirap pa naman gamutin ang kapag malala na ang diabetes sa katawan ng tao, diba? So, konting asukal lang naman guys. Ibabalance nyo lang naman yung inyong konting sabor o lasa, diba? So, lagyan ko ng pamintang durog guys. At lalagyan ko siya ng isang kutsaritang asin. May chicken cubes na ako nilagay kanina, pero kulang pa ang lasa nun. Kailangan mag-away yung kanyang yun ang ibig kong sabihin para alam nyo kung bakit guys masarap ang lasa. Kaya yan. So maglalagay ako ng ating asukal. So dapat 3 kutsara. Kaya lang kutsarita yung aking gagamitin. Kaya yun. Ay, kakunti ito. Konti lang ito guys. Kasi yung hindi umaabot yung ano ko. Diba? So, ganyan guys. Ay! Kunting asin. At halu-haluin natin guys.
Lasahan ko muna, bale. Sarap. Lagyan ko ng konting asin, guys. Yan, kasi kailangan mag-away yung kanyang lasa. Yung tamis at saka yung alat, guys, para masarap. Tapos, konti pang asukal. Ganun. Tapos, ilalagay ko na yung spaghetti. Okay? So, guys, lalagyan ko ng konting sili. Kasi yung anak ko gusto niya. Masarap naman kasi may sili, di ba? So, yan. So, yan yung sili niya, guys. O, di ba? Nakita niyo? Yan. So, guys, ilalagay ko na yung ating spaghetti. At halo-haluin ko to, guys. Tawagin ko muna yung anak ko para makita niyo yung paghalo ko. Guys, tapos na ako. Sarap niyan. Diba? So, sandok muna ako. So, yan guys.
Araw po ito ng mga pogo operators, pogo Sabi ng mga design po sila, yung mga nila rent-a-bike mura.
Ang sarap ng aking pagkain habang ako'y nanonood ng balita. Tapos na sa ABS-CBN. Kaya, dito tayo sa GMA.
Sabi ng ng dealership, wala kanilang
Kain tayo!
Ito all unit dito.
Nixon, quieres probar?
No.
So,
Sarap niyan, guys. Oh, kita niyo?
tinatawagan na lang po namin yung mga customer namin na ibigay yung documents na kailangan nila.
Sarap.
Hindi kayo ang directly nag-import.
Sarap.
Nagduda ang customs kung sapat ang buwis na binayaran sa pagpasok ng mga sasakyan sa showroom at dapat nasa 100 million pesos nila ang binayarang buwis. Ang McLaren na ito sa tansya ng BOC, dapat nasa 40 million pesos ang duties and taxes, pero ibinebenta ng showroom ng nasa 40 to 45 million pesos.
Sarap, guys. Oh.
Parang ilan lang po yung pumasok, hindi pa ho tumutugma sa kulay. Kaya doon pa lang ho nakita namin na parang hindi nga ho bayad ang duties and tax.
Sarap.
Nagamit at may plaka ang mga sasakyan, kaya nakipag-ugnayan ng Customs sa Land Transportation Office para malaman kung paano nairehistro ang mga ito. Mula February 14, kung kailan nadiskubre ang